Lah. Ano to?
Lah.
Lah mga idol.
So yun mga paps, good morning. Ay, si Idol Lino.
Okay tayo mga lods. Kasi
Kailangan kumayod
kailangan natin kumayod. Tatlong punso to ngayon mga idol.
para makabili ng bigas. Yan mga paps, dito kami oh.
Bilisan muna natin mga lods.
Ang laki ng mga ano dito mga paps.
May mga idol oh.
Hadlukan kayo.
Ito yung amag mga idol na amag naman sa labas oh. Yan. Ito oh, hindi siya sa loob ng punso, ito yung sa labas na mga bulok na mga kahoy oh. Yan. Oh, pero dahil punso ang pakay natin, ito na.
Yan mga paps.
Tabi-tabi po.
Yan, tabi-tabi daw mga paps. Ayan. Ang laki ng mga kahoy dito mga paps. Yung mga nag-request dyan na maghukay sa may mga malalaking kahoy, ito na. Kinukurusan pa.
Mga idol, ang laki ng ano, puno.
Yan oh. Tinabihan na Idol Lino kasi ganun kalupit sa Idol Lino mga paps. Yan mga idol. Kita na agad yung ebidensya mga idol oh.
Uy, yan. Mga idol, may queen nakalabas na.
<laughs> Oo.
Hindi, <laughs> yan mga idol ah, hindi. Tatad ito, ito yung tatad oh. Ito yung magawang salagubang mga lods.
Anong pangalan ng kinain natin?
Ayun mga idol, tingnan nyo. Tingnan nyo mga idol. Napakaganda oh, napakaganda. Oh. Oh, ito yung ano nila, ilaw nila sa loob niyan. Di lang natin alam mga idol na ito yung nagdala ng ilaw nila sa loob. Yan oh. Ah. Ang mga eksperto na yung magpaliwanag nito mga idol.
Maraming alam. Tignan nyo mga idol kung paano maghukay mga idol ah. Kung paano magtanggal ng punso, kung saan mo hanapin yung queen. Yung queen box mga idol kung saan nyo makikita. Ang daming ang lamok dito mga idol. Dati kasi hindi ko ramdam kasi nakapantalon ako. Ngayon, naramdaman ko na.
Ano makuha natin to?
Yun. Ini.
Ayan mga idol oh. Medyo ayan na. Ayun, nakita ko na yung ano.
Okay, makuha natin agad to. Para matuwa naman si Busing.
Daming itlog oh. Grabe mga itlog oh.
Ayan mga idol oh.
Yung mga itlog niya mga idol oh. Namuti na yan. May itlog yan.
Sobrang dami mga lods. Yun. Ayun.
Ito.
Yan.
Yan na yan.
Ano ito? Bakit malambot? Uy!
Ano yan?
Dali.
Queen box. Yan na ba yung queen box?
Wait na. La! May plastic ah. Dali.
Ba, may plastic mga idol ah.
Ano na naman kaya to? Baka...
Baka dito tayo yayaman.
Asan yung screw?
Yaman?
La, may nakabaon.
Ya, ala, kuya, baka yan na yun, kuya. Ano yan?
May nakabaon mga lods. La, relo. La.
Baka antik yan, kuya.
La, mga idol. Hala, nakahukay na naman kami, oh. Ano ito?
Ano yan?
Ano ba to?
Drugs? <laughs> Parang drugs. <laughs> Ay, mga idol, oh.
Hindi blue eh. La, mga idol, oh. Tingnan mo naman yung nahukay namin ngayon, oh. Oh. Mga sinauna. Mga sinaunang relo, mga idol.
Yan, oh.
Ito. Ayan, mayroon pa, oh. Mga maliliit na barya.
Baka yan na yun.
Yun. Ayun, may ano to? Gold ba to? At ito mga idol, itong maliit oh. Parang maliit na ano oh.
Maliit na pera.
Maliit na pira na parang gold.
Ayan pa, oh. Ayan, natira pa.
Ayan, saan? Ayan mga lods oh. Mamaya sa suriin natin to mamaya pag uwi mga idol.
Dalhin natin kay Boss Tuyo yan.
Baka ito na yung daming lamok. Dali, baka. Ay, meron pa. Meron pa mga idol. Ano to?
Binalot.
Ba, ano yan? Salamin ni ano?
Mga idol, may salamin pa.
Salamin ng duwende.
Nasira ata ito, natamaan ko kanina oh. Lah.
<laughs> May sombrero ng mga idol oh.
Idol. <laughs> Aray, meron bang ano ba to? Ang liit mga idol, ito na kaya yung... Sus, wag naman sana dito, baka meron talaga dito kasi may puno na malaki. Oh. Basta mga idol, ako maninindigan ako kahit meron pang palatandaan na ganito. Manindigan ako mga idol na kaya ko to, kaya namin to. So, ayan, patuloy natin. Mamaya na natin yung suriin mga idol. Kasi pakay natin dito mapakita yung makuha natin queen eh. So mamaya na natin yan pag-usapan yan.
Baka yan na yung ano kuya sa yaman ng ano. May nakuha na tayo sa ano, yamang lupa.
Sa ano yan, sa mga magsasabi, baka magsasabi na naman na scripted ito. Walang ano to ha, walang putol yung video natin mga lods. Ito nagkataon talaga to na mayroong
Dandan.
nakabaon dito.
Sa taas mo tirahin kuya. Ligot mo sa taas yan.
Kasi ang pakay lang naman natin talaga dito mga idol is ano, queen, kasi ito yung pinapatanggal ng may-ari talaga kasi sinisira bahay nila mga lods. So kung ano mang meron tayong mahukay dito, gaya niyan. So bonus na lang yan kung ano yan.
Siyempre hindi na, huwag na natin sabihin sa kay sir.
Sana
Yan mga.
bonus na lang yan mga lods.
Yan na yung pinaka kayamanan mga idol oh.
Yun. Aray! Nangagat na mga idol yung
Yun yung pinaka kayamanan.
ito mga idol ah. Ito yung pakay natin. Yung mga
Kailangan kumayod mga idol para may pambiling bigas. Baka yan na yun. Yan na nga yun idol.
saan ba yung ano? Nawala na.
Pero ikaw nagbitbit na ba? Ikaw yung nag ano nun?
Dito na yun. Oh, iipon mo muna to dyan. Kasi suriin natin to mamaya kung anong mga ano yan.
Mga idol oh. Napulot natin ngayon.
Yan mga idol oh. Tibagin na natin to. Kung ito na ba.
Kinakamay na lang ni Idol Lino mga idol ah.
Di kaya. <laughs> Di kaya mga idol. Kailangan talaga barita.
Ay, mukhang hindi pa.
Hindi yun. Ay putik, ito na.
Ha?
Ito yun.
Ayun! Ayun, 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 ayun.
Ayun nga.
Ay mga idol, sumobra pala ako. Ito. Ito.
Mga idol ah.
Saan mga idol? Ito na.
Dito po mga idol yung queen box niya mga idol.
Nauna na pala.
Inalaglag kanina.
Nauna na pala mga idol. At ito yung nakuha natin ngayon mga lods. Excited ako dito. Ay, yan na. Excited ako dito mga idol.
Anong relo yan kuya? Wala kasi akong alam sa relo.
Wala akong salamin. Ito parang ano to eh, sinauna eh. Sinaunang relo to.
Okay, so yun lang mga idol.
So yan lang mga idol, maraming salamat. Eh, tingnan namin to pag uwi sa bahay. Eh, ano namin sa inyo. Salamat.